Balik tayo sa The Hague kung saan ay hindi na umano nagulat ang mga Pinoy sa hindi pagbanggit ni Pangulong Bongbong Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nandun po live si Usec Rocky Ignacio. Usec, magandang umaga. Usec?
Kahapon ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na makausap.
Yes, Usec. Apo.
Naririnig mo na ako?
Apo, yes. Go ahead, please. Kumusta kayo dyan?
Oh. Nagkaroon tayo ng pagkakataon makausap yung mga Pilipino na nandito sa The Hague. Kaugnay pa rin nung katatapos ng State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung ilang mga Pilipino na nandito sa The Hague na ay nauna nating nakausap na ang nais nilang marinig sa Pangulo ay tungkol doon sa pagsasaayos sa mga flood control project. Doon nga sa SONA, kahapon ay narinig natin ang naging desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na talagang i-check muli yung mga flood control project. May mga Pilipino rin na nanggaling din sa iba't iba pang bahagi ng Europa katulad ng United Kingdom at Brussels na nagtungo dito sa tinatawag nilang Duterte Street. At kung saan nagbigay din sila ng pahayag. Bagamat hindi naman daw nila natutukan yung SONA ng Pangulo, eh umaasa sila na talagang magkaroon at makita ang Pilipinas bilang isang nagkakaisang bansa. Hindi na rin naman nila napigilan magpahayag ng kanilang mga damdamin dahil nung nagtungo sila dito sa The Hague ay para daw ipakita pa rin ang suporta sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat hindi nga daw napag-usapan sa SONA ang impeachment at ang ICC, ay umaasa sila na magkakaroon pa rin ng linaw dahil para sa kanila ay di umano hindi nabigyan ng due process ang dating Pangulo. Pero katulad pa rin ng sinasabi ko, iisa lang din ang gusto nila, magkaroon ng maging maayos at umangat ang kabuhayan ng mga Pilipino sa Pilipinas dahil para sa kanila kahit nandito daw sila sa ibayong dagat o sa ibang bansa, may mga pamilya pa rin silang naiwan sa Pilipinas dahil iisa lamang daw ang kanilang uuwian pagdating ng panahon kundi ang bansang Pilipinas. So umaasa sila na talagang mabibigyan nga daan ng nalalabing 3 taong termino ni Pangulong Bongbong Marcos na talagang maipakita yung sinasabing mga mabubuting hakbang para sa pambansang interes. Nag-uulat po mula dito sa The Hague, Netherlands. Ako si Rocky Ignacio.